one oh six point three I F M Lucena.
Eli, para sa one hundred pesos, saang bayan sa Quezon Province ipinagdiriwang ang Pahiyas Festival? One, two, three!
Lalito mo naman ako.
Ay!
Lalito mo naman ako.
<laughs> Nadali ka! Dahil ang tamang sagot ay
Sa Lucena.
Lucban!
Ano ba?
<laughs> Mga idol, hindi nasagot ni Ellie ang one hundred pesos. Aray ko po. Kaya naman may pagkakataon na kasama natin ngayon na manalo naman ng two hundred pesos. Anong pangalan?
Darwin.
Darwin. Ang gagwapo naman ang pangalan ng mga to. <laughs> Okay, Darwin, para sa iyong two hundred pesos, kailangan mala masagot mo ng tama. Eto na. Saang probinsya matatagpuan ang Mayon Volcano? One, two, three!
Lukban.
<laughs> Lucmanes! Ay, nadali ka! Dahil ang tamang sagot ay Albay! Nakakaloka naman kayo! Albay!
Bye, bye, bye. Ano pala to?
Mayon Volcano. Albay. Oh, may three hundred pesos na ang susunod! Nakakaloka naman si Darwin, hindi niya nasagot. Kaya naman, pagkakataon na ng kasama natin ngayon na manalo ng three hundred pesos. Anong pangalan?
Kenneth po.
Kenneth! Kenneth, ikaw na nga ba mag-uwi ng three hundred? Eto na, ang iyong katanungan.
Sure yan.
Siya, ano?
Sure yan.
Oh, sure yan! <laughs> Kenneth, eto na ang iyong katanungan. Saang palasyo nakatira ang Pangulo ng Pilipinas? One, two, three!
Ang hirap naman eh. Ba't nang Malacanang?
Malacanang is! Ay, nadali mo! Congratulations! Meron na three hundred! three hundred! three hundred!
One, two, three.
three hundred! three hundred! Woo! Ano masasabi mo sa I F M Lucena?
Thank you po, thank you po. Maraming salamat po, F M Lucena.
Yes, I F M Lucena.
I F M Lucena, number one.
Ayan, oh. <laughs> Maraming salamat. Mga idol, andito naman tayo na mamahinga, pero syempre kailangan tuloy-tuloy lamang tayo sa pagtatanong sa mga idol natin. Kaya naman kasama ko ngayon si Ate Donna. Ate Donna, dito ka. Idol Donna, nandito tayo. Dito ka, dito ka. Para sa one hundred pesos, iyo ang, ito ang iyong katanungan. Makinig mabuti. Within three seconds, kailangan masagot mo ang aming tanong. Ngayon, ito ang iyong katanungan. Sino ang nakadiskubre ng bansang Pilipinas? Sino ang nakadiscover ng Pilipinas? One, two, three!
Magellan! Magellan?
Magellan is! Ay! Nadali mo!
Meron kang one hundred pesos! <laughs> Ano masasabi mo sa I F M Lucena?
Thank you, I F M Lucena!
Grabe, ang talino ni Ate Donna!
Number one!
Ang talino niya!
Ito na ulit.
<laughs> one hundred pesos mga idol. Dito naman tayo ng ambush sa ating mga ah, motorista. Kaya naman ang iyong katanungan para sa one hundred, ito na ang iyong tanong. Ano sa English ang lupang hinirang? One, two, three! Ano sa English ang lupang hinirang? One. <laughs> Ay! Nadali ka! Maraming maraming salamat! Maraming salamat. Ingat!
one oh six point three I F M Lucena.
I F M.